Sa videong ito, ating alamin ang pinakamahinang militar sa buong Asya. Ano kayang mga bansa ito? Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ating simulan sa bansang Mongolia na may isa sa pinakamahinang militar sa mundo at hindi lamang sa Asya dahil sa kakulangan nito ng mga mapagkukunang pinansyal at kaunting kagamitang militar. Ang bansa ay walang naval asset at 11 military aircraft lamang na binubuo ng mga combat helicopter at transport aircraft. Ang Mongolia ay gumastos ng halos 147 million US dollar lamang para sa defense noong 2023 at may aktibong manpower na 35,000. Ang Tajikistan ay may isa sa pinakamahinang militar sa Asya na may aktibong manpower na 9,500 lamang. Ang bansa ay walang anumang naval asset at may napakaliit na fleet ng 80 battle tank. Ang 25 military aircraft ng Tajikistan ay walang combat jet at ang fleet ay binubuo ng mga combat helicopter at transport aircraft lamang. Ang isang pangunahing dahilan kung bakit walang malakas na militar ang Tajikistan ay dahil ito ay kabilang sa ilang mga bansa na walang mga katutubong unit na sasalo pagkatapos ng pagbagsak ng USSR. Ang isang bagong militar ay kailangang bumuo mula pa sa simula noong 1994. Susunod ay ang Kyrgyzstan, na isang malinaw na mahinang militar pagdating sa seguridad sa Central Asia. Ang bansa ay walang mga ari-arian ng hukbong dagat at anim na sasakyang panghimpapawid lamang ng militar. Lahat sila ay mga combat helicopter. Ang tanging lugar kung saan may kaunting lakas ang Kyrgyzstan ay ang fleet nito ng mga armored fighting vehicle, ngunit iyon lamang ay hindi sapat upang tumulong sa pagpapalakas ng armadong puwersa. Ang Maldives ang may pinakamaliit na militar sa Asia, na may aktibong manpower na 4,000 lamang at wala masyadong kagamitang militar. Karamihan sa mga ari-arian ng hukbong dagat ng Maldivian ay mga patrol boat at ang apat na sasakyang pangmilitar nito ay binubuo ng dalawang espesyal na mission aircraft at dalawang combat helicopter. Ang bansa ay walang tangke at 23 armored fighting vehicles lamang ang natanggap nito mula sa India at Bangladesh.
At ang pinakauna sa listahan ay ang bansang Bhutan. Ito ang may pinakamahinang militar sa Asya at sa mundo, at hindi nakakagulat iyon dahil mayroon lamang itong 7,500 manpower. At wala itong naval assets, walang battle tank, at dalawang military aircraft lang. Ang maliit na bansa sa Himalayan na matatagpuan sa pagitan ng China at India ay kulang sa mga mapagkukunang pinansyal upang magkaroon ng isang malakas na militar at gumastos lamang ng 25 million US dollar sa paggasta para sa defense nito noong 2023. Sa kabila ng mahina sa depensa, ito ay kabilang sa ilang mga bansa sa mundo na hindi sinalakay ng isang dayuhang agresor.